For today's video mga tol, nagpunta kami dito sa May Tina Store. Matatagpuan ito sa may Santor. Mura lang kasi ang pagkain dito, eighteen pesos, solve na tanghalian mo. Kasama ko nga pala dito ang mga Team Pataba. Medyo tanghali na nga kami mga tol nagpunta rito kaya konti na lang yung pagpipili ang ulam.
What?
Pero okay naman at sulit kasi masarap talaga ang pagkain dito. Ayan nga mga tol, ang Team Pataba, mga umorder na sila ng ulam. Pero ako mga tol, naghihintay pa. Piling preso mga tol, yung mga Team Pataba. Kaya ayan o si tatay, siya yung taga-takal. Automatic yan tol sa mga Team Pataba. Kung umorder yan ng kanin, tigtatatlot kalahati ka agad. Pero ako mga tol, talagang isang order lang ako pagdating sa kanin.
Ginusto mo yan eh.
Ayan na nga mga tol, sinandok na pala yung kanin ko. Kaya pupunta na ako dun sa table ng Team Pataba. Ayan mga tol, nagkakainan na sila. Ang sarap ng kainan yan, mga tropa ko yan, mga tol.
Sana all.
Kitang-kita naman mga tol, wala akong ulam, patis lang yung nasa harapan. Siyempre sa una, kukwentuhan ko muna yung mga Team Pataba para makahingi ako ng ulam nila.
Kapal ng mukha mo!
Okay naman mga tol, nakikinig naman sila sa mga kwento ko. At ayun na nga mga tol, nung nakuha ko na yung loob ng Team Pataba, kumuha na ako ng ulam. Siyempre mga tol, sa una, sabaw-sabaw muna o sarsa-sarsa muna para naman hindi masyadong nakakahiya.
Bahala ka sa buhay mo.
Siyempre, habang kumukuha ka ng sarsa, hahaluan mo din tol ng kwento. Para mahaba-haba ang usapan, magkwento ka tol ng kahit ano. So ayan na nga mga tol, hinahalo-halo ko yung kanin kasi mainit. Pero alam niyo tol, ang sarap ng ulam dito. Kita nyo naman yung mga sir ko natutuwa sa kwento ko. Pero di nila alam, kuha lang ako ng kuha sa ulam nila. Itong isang to, bago lang to sa Team Pataba. Kaya ganun siya kapayat kasi galing siya sa Team Palulong. So ayan na nga mga tol, nagsarap ng kain ng mga sir ko. Kitang kita nyo naman mga tol. At ayun, meron pang soft drinks. Nagpa-soft drinks pa si boss. Siyempre tol, para hindi ka nila pag-isipan kung bakit hindi ka umorder ng ulam, kwekwentuhan mo naman sila siyempre. Kwento-kwento lang ng konti, kwento-kwento lang ng konti. At sigurado naman ako, hindi sila mag-iisip kung bakit wala kang ulam. Kaya nga ayun mga tol, oh, kitang-kita nyo naman, kuwari, patis lang ang inuulam ko. Pero hindi nila alam, kumukuha ko ng ulam nila. Ayan na nga mga tol, natapos na nga yung isa, pero may natira pa siyang ulam. Kaya tol, ginawa ko, syempre, susunggaban ko na.
The best dito tol, the best, the best. Makikita nyo naman yung team pataba, tuwang-tuwa at sarap-sarap sa pagkain dito.
Sana all.
At eto na nga mga tol, mukhang patapos na yung iba. Pero ako, umorder pa ako ng kalahating kanin kasi napakasarap naman talaga kahit sarsa ang ulam. Nagpatakal na nga ako ng kalahating kanin pero nagpadagdag ako ng sarsa. Kahit walang ulam, sarsa pwede na. Mabait naman itong si ate. Ang pangalan nga pala nung karinderya niya, Tina's Store. Shoutout sa'yo ate. Binigyan niya nga ako ng sarsa, ng humba. Grabe ang sarap nito. Mga tol, sarsa lang, ulam na. Kaya nagpa-order pa ako ng kalahati kahit alam kong wala na akong ulam. Pero kita mo nga naman ang pagkakataon. Sila tapos na kumain, kaya yung mga natirang ulam, kinuha ko na. At yung team pataba, may pa soft drinks pa. Mukhang makakapag soft drinks din ako mga tol. Solve-solve ang tanghalian ko nito mga tol. Grabe, ang sarap kasama ng team pataba. At ayun naman si Boss Atan, kakakain lang, chichirya agad. Grabe talaga, team pataba, solid. Ang sarap ng kasama kumain ng team pataba. Kita nyo tol, oh, may pa soft drinks pa. Mukhang ako pa nga yata ang nanalo. eighteen pesos mga tol, solve na ang pananghalian nyo. Ang inorder ko lang naman, isa't kalahating kanin. Kaya ang tanghalian ko, eighteen pesos lang mga tol. Kaya tol, kung wala kang budget, kwento-kwento lang sa mga kasamahan. Napasaya mo na sila, napasaya ka pa nila. Sa susunod uli mga tol, paalam.